Guys, ngayon ipakita ko sa inyo yung sili, guys. Ito. Yun, ang daming bunga. Tapos alam mo guys, yung sili, hindi lang siya pangpasarap sa mga kinilaw. Pangpa ano rin, gamot din siya guys sa mga sakit, halimbawa mga na-stroke. Yun, ilagay lang to ninyo guys sa ilalim ng dila ninyo pag na-stroke kayo. Yun, itong red na, yun. Talagang magkamala yung na-stroke guys. Yun, ito. Tapos ito naman yung dahon ng sili. Yun, maganda rin siya sa tinola ng manok. Pero hindi lang nga siya pang ano, pang gulay. Panggamot din siya sa sakit na pag halimbawa may sakit kayo sa puso, gugulayin lang ninyo to guys. Kaya lang, hindi ninyo pwedeng lagyan ng pangpasarap. Asin lang ang timpla ninyo sa ano. Kaya, ito guys, kinuha ko na, hinarvest ko kasi ang dami na ng hinog. Pamigay ko na lang kasi hindi ko naman maubos to. Pamigay ko guys kasi napakarami ng bunga guys. Nakakatuwa. Kasi ano, sobrang dami ng bunga. Buti na lang di nalaglag siya nung bagyo. Kaya sabi ko, sayang talaga kung ano siya. Marami pa akong natulungan. Napakaraming bunga. Ito, ang dami ko nang na-harvest. Kasi kinakain din siya ng ibon guys, kaya tinatanggal ko. Kaya para mapakinabangan. Yun, napakarami na ng kinuha ko. Na ano. Ito na. Dami na. Kaya tayong taga, mas lalo na yung taga-probinsya, magtanim kayo, sayang kaya yung lupa dyan. Napakaraming, ang laki-laki dyan na puro lang damo. Eh, sa akin nga, oh, paso lang nilalagyan ko. Kasi wala na ditong lupa na mga bakante. Nandito na ako sa tuktok nagtanim. Yun. Pero, ano, para hindi ka na makapambili. Saka sa sunod guys, ipakita ko sa inyo yung tanim ko rin na dami kong tanglad din guys, para sa pangtinola. Ito, kagaya nito. Oh. Yun, sa sunod, ipakita ko naman sa iyo yung tanglad ko. Ang dami kong tanglad.